Dito po sa Kinabuhayan, narito po ang bakas ng yapak ni Jesus. Marami po ang nagpupunta rito at nananampalataya na sila'y mapapagaling sa anumang karamdaman ng tubig na banal na ito. Marami pong dumadayo rito at kumukuha ng tubig mula sa iba't ibang lugar. Napakamilagroso po ng tubig na ito, kaya't marami po ang siyang talaga pong dumadayo dito para sumalok ng tubig na kanilang iinumin at pinaniniwalaang makakagaling sa bawat karamdaman nila sa loob ng katawan. Yan po ang pinakabakas ng yapak ni Jesus na pinaniniwalaang milagroso. Iba't ibang lugar po o taga, iba't ibang lugar ang mga taong dumarayo rito para po sila ay makakuha ng tubig. Matamis.